Sinugod ng taong bayan ng China ang sarili nitong gobyerno upang ipakita na hindi nila nagustuhan ang biglaang paglaho ng kanilang mga pera sa bangko. Ang dating mayamang bansa ay kinakaharap na ngayon ang unti-unti nitong pagbagsak ng ekonomiya, na kung saan ang bansang China ay umabot na sa kritikal na sitwasyon. Nitong taong kasalukuyan, tumaas ang krisis sa pagbabangko ng pera sa China, na humantong sa malawakang galit ng publiko laban sa gobyerno. Ayon sa ating pananaliksik, maraming mamamayan ang nahihirapang ma-access ang kanilang mga pondo sa bangko, na nag-uudyok ng mga protesta at panawagan para sa pananagutan mula sa mga institusyong pampinansyal at mga opisyal ng gobyerno. Ang kasalukuyang kaguluhan sa sektor ng pagbabangko ng China ay nakapagpapaalala sa krisis sa pagtitipid at pautang sa Estados Unidos noong 1980s. Sa nakalipas na ilang taon, maraming mid-tier na bangko sa China ang nahaharap sa malalaking hamon, kung saan marami ang bumagsak o nasisipsip ng mas malalaking institusyon. Kung saan mahigit 40 bangko na ang nawala sa loob lamang ng isang linggo, na itinatampok ang kalubhaan ng sitwasyon at ang pakikibaka ng gobyerno na pamahalaan ang mga magulong entity na ito. Habang tinatangka ng mga mamamayan na bawiin ang kanilang mga ipon sa bangko, subalit natugunan sila ng pagkabigo at kawalan ng pag-asa. Marami ang nagtungo sa mga opisina ng gobyerno na nagpapahayag ng kanilang kawalang kasiyahan sa paghawak ng gobyerno sa krisis sa pagbabangko. Sumiklab ang mga protesta sa iba't ibang lungsod, kung saan hinihiling ng mga demonstrador ang transparency at agarang aksyon para mabawi ang kanilang nawalang pondo. Ang galit ay kapansin-pansin sa mga kilos ng mga Chinese na ito, dahil ang mga individual na nagsumikap na makatipid ng kanilang pera ay umabot na sa punto ng pagsisi dahil sa mga pagkabigo ng sistema ng pagbabangko sa China. Bilang tugon sa sigaw ng publiko, sinubukan ng mga opisyal ng gobyerno ng China na bigyan ng katiyakan ang mga mamamayan sa pamamagitan ng pangako ng mga reforma at pagtaas ng pangangasiwa sa mga institusyong pinansyal. Gayunpaman, maraming tao ang nananatiling may pag-aalinlangan sa paniniwalang ang mga hakbang na ito ay hindi sapat upang matugunan ang mga ugat ng krisis. Ang kredibilidad ng gobyerno ay nasa linya, habang ang mga mamamayan ay nagtatanong kung ang kanilang mga ipon ay ligtas, at kung maaari pa silang magtiwala sa mga bangko na pamahalaan ang kanilang mga pera ng responsable. Ang krisis sa pagbabangko ay may mas malawak na implikasyon sa ekonomiya. Sa pagbagsak ng kumpiyansa ng consumer, bumaba ang paggasta na humahantong sa mga alalahanin tungkol sa isang potensyal na tuloy-tuloy na pagbagsak ng ekonomiya.
Ang sitwasyon ay nagtaas din ng mga katanungan tungkol sa katatagan ng sistema ng pananalapi ng China at ang kakayahang makabangon mula sa krisis na ito. Mahigpit na sinusubaybayan ng mga analyst ang mga pag-unlad dahil ang kinalabasan ng sitwasyong ito ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang epekto sa ekonomiya ng bansa. Umabot na sa milyon-milyong depositor ng bangko sa buong bansa ng China ang natagpuan ang kanilang sarili na hindi ma-access ang kanilang pinaghirapang ipon. Ang krisis, na lumaganap mula noong unang bahagi ng 2024, ay nagdulot sa mga mamamayan ng pakiramdam na pinagtaksilan sila ng kanilang gobyerno na dati nilang pinagkakatiwalaan ng tahasan. Ang mga ugat ng problema ay maaaring masubaybayan pabalik sa walang ingat na mga kasanayan sa pagpapautang at hindi sapat na pamamahala ng gobyerno. Habang bumagal ang ekonomiya at bumagsak ang mga presyo ng real estate, natagpuan ng mga institusyong ito ang kanilang mga sarili na puno ng tumataas na utang at lumiliit na reserbang kapital. Sa isang desperadong pagtatangka na palakasin ang kanilang mga balanse, marami ang gumawa ng mga hindi karaniwan na hakbang, kabilang ang pag-freeze ng mga deposito ng customer at paglilipat ng mga pondo upang hindi tuluyang malugi ang mga taong nagbabangko. Nito lamang kalagitnaan ng taon, ang sitwasyon ay mas tumindi at dumating na sa desperadong punto ng ilang mid-tier na mga bangko, kabilang ang Henan, Xinmin, Rural Commercial Bank, at Shangrao Commercial Bank, ay biglang itinigil ang lahat ng mga serbisyo sa pag-withdraw ng pera. Ang mga customer na nagtangkang i-access ang kanilang mga account ay sinalubong ng mga nakalock na pinto at umiiwas na mga tugon mula sa mga kawani ng bangko. Habang kumalat ang balitang ito tungkol sa mga pagsasara ng mga bangko, ang gobyerno ay agad namigay ng tulong pinansyal sa mga tao, subalit hindi ito naging maganda dahil inisip ng mga mamamayan ng China na ang kanilang mga pera sa bangko ay ninakaw ng sarili nitong gobyerno. Ang galit at pagkadismaya ng gobyerno ay kumulo habang ang mga mamamayan ay nagtungo sa mga lansangan upang iprotesta ang paghawak ng gobyerno sa sitwasyon. Sa Zhengzhou, ang kabisera ng lalawigan ng Henan, libo-libong mga demonstrador ang nagtipon sa labas ng lokal na sangay ng People's Bank of China at hinihiling ng taong bayan na palayain ang kanilang mga nakapirming pondo. Ang mga katulad na eksena na ito ay ginaya sa iba pang mga apektadong rehiyon, kung saan ang mga nagpoprotesta ay naghahanda sa banta ng mga crackdown ng pulisya upang ipahayag ang kanilang galit. Ang tugon ng gobyerno sa mga protesta ay mabigat, kung saan ang mga puwersang panseguridad ay nakadeploy upang ikalat ang mga tao at arestuhin ang mga organizer.
Ilang aktibista ang kinasuhan ng disturbing public order, habang ang ibang nagprotesta ay bigla na lang naglaho dahil sa panghuhuli ng mga kapulisan ng China. Hinigpitan din ng mga autoridad ang mga paghihigpit sa social media, kung saan sinisensor ng mga autoridad ang keyword na may kaugnayan sa krisis sa pagbabangko at pag-aresto sa mga itinuturing na nagkakalat ng maling impormasyon. Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, na kontrolin ng gobyerno ang mga kaganapan at sitwasyon sa China, ang pinsala sa tiwala ng publiko ay malubha, na tinitingnan na ngayon ng maraming mamamayang Chino ang kanilang pamahalaan bilang kasabwat sa pagkawala ng kanilang mga pera sa bangko, na inaakusahan ng mga opisyal na inuuna lamang ang mga interes ng mga piling tao sa pananalapi kaysa sa kapakanan ng mga ordinaryong tao. Ang iskandalong ito ay nagtaas din ng mga katanungan tungkol sa katatagan ng sistema ng pananalapi ng China, na may ilang mga eksperto na nagbabala ng isang potensyal na epekto ng contagion na maaaring magpabagsak pa ng husto sa ekonomiya. Habang tumatagal ang krisis, nahaharap ang gobyerno sa isang nakakatakot na hamon sa pagpapanumbalik ng kumpiyansa at pagtiyak na maa-access ng mga depositor ang kanilang mga pondo. Nangako ang mga regulator na pabilisin ang muling pagsasaayos ng mga magulong bangko at magbibigay ng tulong pinansyal sa mga apektadong mamamayan, ngunit ang proseso ay malamang na mabagal at puno ng mga kahirapan. Samantala, ang galit at pagkabigo ng mga mamamayan ng China ay hindi nagpapakita ng mga palatandaan ng paghina, bagkus nawala na sila ng tiwala sa kanilang gobyerno. Ang krisis sa pagbabangko sa China ay naging isang kidlat para sa mas malawak na kawalang kasiyahan sa mga patakaran ng gobyerno at ang nakikitang hindi patas na sistema ng ekonomiya ng bansa. Habang patuloy na umaalingawngaw ang pagbagsak, mapipilitan ang mga autoridad na harapin ang mga kahihinatnan sa politika at ang lumalaking pangangailangan para sa pananagutan at reforma. Bilang conclusion, ang patuloy na krisis sa pagbabangko sa China ay sumasalamin sa isang komplikadong interplay ng pagbabagong pang-ekonomiya at mga sistematikong hamon. Habang lumilipat ang China sa isang bagong planong pang-ekonomiya, ang sektor ng pagbabangko ay nahaharap sa malalaking panggigipit, kabilang ang tumataas na non-performing loans. Gayunpaman, ang mga proactive na patakaran ng gobyerno na naglalayong tiyakin ang isang soft landing para sa ekonomiya ay maaaring mabawasan ang panganib ng isang ganap na krisis hangga't ang mga hakbang na ito ay epektibong ipinapatupad. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.